Suportahan nyo yung magagandang mga nangyayari sa mundo ni Mygz Molino Community. Pag nai-stress kayo, set aside nyo na para hindi kayo ma-stress the whole day and the whole night. No? Pag hindi rin kayo, pag ayaw nyo may stress, panoorin nyo lang ako. I-edit nyo lang yung mukha ko. Minsan gawin nyo na akong unggoy. <laughs> Gawin nyo na akong baka. <laughs> Sari-sari na kayo. <laughs> Yung nakasabit ako sa puno. Yung gano'n yun. Yung pagtripan nyo ako. Ayun, sino pa? Yan, suportahan nyo rin yung maliliit na ano na vlogger, mga kabunso. Yung magaganda yung mga ano nila, mga content nila. Yung mai-inspired kayo, mga kabunso.